Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ng News five two hours ago. Title, He is working on this. Palace Press Officer Usec Castro is calling the public to give a chance to President Bongbong Marcos because the President is determined the fight against corruption will be part of his legacy. Wow! <laughs> After three years, ngayon lang niya sisimulan. Oh, ito ang sabi ni Usec Castro. He is working on this. Let us not think too much about the negative, Castro said in an interview with the Storycon program of One News. Okay. So, legacy. Ano bang legacy na iiwanan ng Marcos Junior administration? Okay. I-compare lang natin Marcos Senior Uh, to me, hindi pa rin naaalis yung malaking paghanga ko kay Marcos Senior Ka, kahit itong ginagawa ng anak niya, nadadamay na lang ang Marcos Senior Basta ako, I still believe one of the best presidents we ever had is Marcos Senior Dahil ma marami siyang nagawa, although mayroon din siyang pagkakamali. He is a strong leader, matalino. Uh, akala ko nga, like father, like son eh. Kaya, ibinoto ko si Marcos Junior, umaasa na matulad siya sa kanyang ama. Kaya lang, wala. So, legacy ng Marcos Junior, uh, yung sinasabi niya na, na, na nung kauupo pa lang niyang uh, presidente ito eh. Tinanong siya ng media, ano ang legacy gusto mong iwanan? Ang sagot niya is, walang magugutom na Pilipino. <laughs> Sabi ko, ha? Ang galing naman. Nung una, kasi kauupo pa pa lang, sabi ko, yes, kaya yan kasi promise siya, twenty pesos per kilong bigas eh. Yes, naniwala ko nung una, kaya yan dahil nakaya nga ng Marcos Senior <coughs> Tayo ang nag-i-export ng bigas. Marcos Senior time eh. Naabutan ko yun. Masagana ninety-nine, ma maisang, ano pa yung programa. Ang galing ng Marcos Senior Magaan ang buhay nung kapanahonan ng Marcos Senior Although lately sa kanyang panunungkulan, nagkaroon na ng problema nung nagkasakit na siya, nakisawsaw na ang maraming nakisawsaw, yun na. So, Yung legacy niya na walang magugutom, matutupad kaya yun? May programa ang D S W D, uh, No More Hunger by twenty twenty-eight. Matutupad kaya yun? <laughs> Pabayaan mo na yung twenty pesos per kilo na bigas. <laughs> B B M, twenty bigas meron na. Oh, ang nakakabili, kakaunti lang nakakabili. Kasi <laughs> kung hindi ka indigent na senior citizen, hindi ka four piece, hindi ka solo parent, hindi ka member ng <laughs> katutubo, hindi ka makabili. Tapos yun, natupad na daw. Pabayaan na lang natin yan. Yung survey ng S W S, mula nung umupo ang Marcos Junior Administration, pataas ng pataas ang bilang ng nagugutom na pamilyang Pilipino. So, paano niya matutupad yung walang gutom? So, yan, hanggang salita lang. Oh, dito na tayo sa korupsyon. <coughs> Maganda naman yung labanan ng korupsyon. Kailang, bakit ngayon pa? Kung hindi pa sila natalo nung eleksyon nung May twelve, wala na siyang gagawin. Bakit ngayon lang siya nagmata? Nga grabe ang ipinagmayabang pa niya last year yung five thousand five hundred flood control projects. Pinalakpakan naman ng mga walang hiya kayo. Oh, ngayon, gising na siya, korupsyon. Oh. Let's give him a chance, sabi ni Ante Claire. Gusto niyo bang bigyan? Ako, yes. Gusto kong bigyan ng chance. Bakit hindi? Naniniwala naman ako na gusto niyang mag-iwan ng maganda. Naniniwala ko niyan. Kaya gusto ko siyang bigyan ng chance. But, binabantayan. So, kahit dito lang muna tayo mag-focus sa flood control projects diyan, nakakainis eh. Yung billion, singit-singit lang sa budget. The worst budget in our nation's history, twenty twenty-five. Alam niya nang may diferensya, pinirmahan pa rin niya. Takot siya na, I don't know. Binulgar ni Congressman Toby Tiangco, galit ang presidente sa nangyari sa twenty twenty-five national budget, yung mga blank items, singit-singit. Kung galit siya, eh bakit niya pinirmahan? Pinirmahan pa rin niya. Kuno ay nagbeto siya ng ilan yun? twenty-six billion. But in reality, four hundred ten billion ang isiningit. In twenty twenty-five lang yan ha. Billion-billion din ang naisingit twenty twenty-three and twenty twenty-four budget.
So, yan ang mga korupsyon. PhilHealth, pinapakialaman. Modernization Fund, pinapakialaman. Siniro sir. So, good luck po, Mister President. Yes. Sana magtagumpay ka. Ayun, meron na siya yung isumbong sa Pangulo. <laughs> Better late than never. So, I don't know kung may nagsusumbong ba. Ako, hindi na ako magsumbong. Tignan ko na lang, oh, itong investigasyon ng flood control projects. Uh, laking gulat ng governor ng Bulacan. Uh, six hundred eighty plus ang flood control project sa Bulacan. Hindi alam ng governor. Tapos hindi nararamdaman. Yan ang pahayag ni Governor Fernando. Hindi namin nararamdaman yung flood control projects na yan sa aming probinsya. So, sino ngayon ang mag-imbestiga? Kung maganda ito, mayroon na siyang siniwalat na mga pangalan ng mga kontraktor. Sinong mga may-ari dyan? O, napag-alaman na yung Congressman na uh, Zaldy Co, kapatid niya, tapos Sarah Discaya, uh, politiko na natalo sa Pasig, paborito daw na kontraktor ni Speaker Martin Romualdez, according to uh, Mister Jason Sa and the political blogger. Oh. Sige nga, kung mapanagot niya itong mga contractors, yes, mag-iwan siya ng magandang legacy. Kailan kung hanggang salita lang, goodbye na lang. The worst administration we ever had, ito na. Sayang yung Marcos Senior nga legacy nasira. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. As of now, meron na tayong twenty-five farmer beneficiaries na nabigyan ng seedlings. More than twelve thousand seedlings na na Arabica coffee ang naitanim. Panoorin niyo ang video na ito.
Na anak ko sa area ni Uncle Pedro o mo na ni ang iyang gitamnan og kape. So kining iyang kape three hundred fifty ni. So luag-luag gyud ang iyang area. So nakapalibot ni siya nga iyang tanom nga kape. So mo na ni ang gihatag namo sa iyaha nga tag twenty-five pesos ang kada usa ani nga kape sa among pagpalit. Nindot gyud kaayo nga kape. three fifty.
So maayong buntag da, Kol.
Mayong buntag. So ga pasalamat ko sa Dios nga nakatanom ko sa kape. Ah, og salamat sab sa nagvideo nga uh, kita gid niya nga ako gid gitanom ang ah, three fifty ka punuan. So dalaygon gid kaayo ang Ginoo nga usa kini nga makahawas ako sa kalisod.
Oo.
So salamat gid kaayo sa naghatag, nag-sponsor. Thank you very much.
Salamat.